Welcome sa akon banwa, banwa sang Pontevedra. Pontevedra Municipal Hall, Pontevedra, Capiz, mga kapuknat. Dito po ang aking bayan. Bayan po ng aking ina, mga kapuknat. Okay, ikot ko kayo, mga kapuknat, sa kanilang pamilyang bayan. Okay, doon tayo. Let's go, go, go.
At syempre, ito rin yung kanilang Manuel Roxas Hall na may ongoing event sa araw na ito, mga kapuknat. Let's go, mga kapuknat. Sa palengke tayo. Go, go, go!
Welcome to Pontevedra Public Market, mga kapuknat. Ayan, nakarating na po ang Nets TV dito sa may Pontevedra Market at ikutin natin maya-maya yan. Alright, dahil market day ngayon, maraming tao, mga kapuknat. Okay, tara, let's go. Pasukin na natin. Go, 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 go. Si nanay. Si nanay nagtitinda ng, magkano yan? Pila na kay nanay? 120? Again, ginburaot ko pa, mga kapuknat. O, 120 na lang, 100 na lang, nay, ha? Kuhaon ko na, nay. Ano, bibinta si nanay nito? Ano nga ugani, nay? Anong tuyo to, nay? Ayan, oh. Ayan. Presko gid ni, nay, no? Tuod ka, nay?
Magprito ka, ituksaw sa tubig.
Ah, sige, tuksaw na sa tubig para medyo pwede lupos nang, no? Na pwede daw pang sahog-sahog ito, mga kapuknat. Anong isda niya ganina, ho? Gisaw nang, no? Gisaw. May liwit pa, ho. Ayan, assorted tuyo. Ayan, dried fish ito, mga kapuknat. Gani nang, bao. O, sige nang, salamat gid nang, ah. Sige, ako na tanan nang, ha. Kuhaan ko na, ha. Ano yung mga pangalan gani nang?
Si Utik.
Ay, si Nanay Utik Oligno. Ayan, shout out sa mga kaparintihan ni Nanay da. 3G Crabs buying. Ayan. Pwede kayo magbenta ng ano dito. Namimili sila ng alimango. Ano, mga kapuknat, oh? Ano yan, kuya? Bakla o tomboy?
Lalaki.
Lalaki, laki-laki naman, oh. Mga ilang kilo to, kuya? Patingin ako, kuya. Ah, okay lang. Laki, laki. Laki-laki, mga kapuknat. Oh, di ba? Wow, Diyos ko, Lord. Pag kinagat ka niyan, tanggal talaga kamay mo dyan. Okay, salamat gid. Mga kapuknat, may napansin ako ano rito. Ayun, ano po yung pila-pila. Boss, pwede ako video da? Yun. Ayan. Mimili sila ng alimango. Morning, ma'am. Sige lang. Sige lang, ah. Morning, ah. Ayun, oh. Yung mga sizes. Ano tawag sina, sir? Ginamo sizing? Mga sizing, may mga sizing pinakadako. Nets TV. Ari pinakadako, no? Amo na agi, nong? Hindi. Amo na yung mga agi. Mas mataba tong agi, no?
Oo.
Mas matambok yung mga agi mo. Mas manamit ang mga agi. Ayan, agi. <laughs> Agi. Ayan, ang mga agi ang tawag bakla, ilang mga puknat. Mas mataba yan. Mas masarap. Way pa tumboy, no? Pigado pa tumboy subong. <laughs> Oh, di ba? Yung mga ilang nga mga crew diri, mga gwapuhon na yung mga puknat. Okay, pilang kilos na, boss, subong?
250.
250?
450.
Pag sa Manila, libo-libo na na, no?
Oo.
Alright, di ba yan mga size? Nagre-resizing si Kuya. Okay, thank you gid. Amo ni imo ano, ma'am? Yan ang iyang Company.
Channel to ka. Oh, channel.
Ayan ang iyang business. Okay, thank you gid. Salamat.
Apoy ka na ya. Yun, alimango yung mga kapuknat galing dun sa may pinakasilipin natin yung kanilang. Ayan oh, merong tilapia si nanay oh. Tagpila ni ng tilapia mo nang?
100.
Boko rami. Sina tanan nang? Di pwede 80 na lang nang. Maayong aga lang da. Nets TV akong channel ah. Pag may time lang kamo ah. Salamat. Pasilip ko sa inyo mga kapuknat. Ah, wala pa. Wala pa, wala pa. Yan, papasilip ko sa inyo mga kapuknat yung kanilang bangka. Ayun. Yan mga kapuknat ay. Dili ko dapit ah. Mainit gid ah. Na, ay mga kapuknat oh, yung mga bangka na yan. Yan yung mga tumatawid, yung mode of transportation nila para makarating sila dito sa pamilihang bayan ng Pontevedra, Capiz, mga kapuknat. Yan, yan, yan. Maagi lang ko ah. Mabiyahe na kamo? Maayong aga lang da ah. Mabiyahe na kuno sila. Maayong aga lang da. Matabok ka ninyo. Nan, pasilip ko mga kapuknat. Ayan yung mga bangka na yan oh. Siyempre may bayad yan pag sumakay ka dyan, magpapahatid ka sa inyong barangay. Ayan, dito tayo. Alimango man, anong? Yun, alimango yan, bagong haon. Yan. Yun na. Ah, di ba? Pwede mag-swimming dyan. Pwede ka nang tumalon dyan, mga kapuknat. Amuyin natin, mga kapuknat, ito. Ano kaya to? Tabang ba to, mga kapuknat? Tabang ba ang tubig dito? Tikman natin. Tikman natin. Oh, hindi, malamig. Fresh water yan, mga kapuknat. Fresh. Hindi siya maalat. So, hindi siya galing ng dagat, mga kapuknat. Okay, salamat. Tara, go tayo, mainit. Tayo. Thank you gid. Agi lang ko liwat ah. Akong channel ha, Nets TV. Yan, shout out. Taga-diin kamo nang?
Taga Alipungon.
Alipungon. Ayun, bali namalengke lang kamo di.
Oo.
Ayun. Amo na yung mga service nang, amo na yung sakyan. Pila ang pamliting minimum da?
Depende kay kung back and forth, may ara dito sa una namon, 75.
75, balikan na to. Nan.
May ara 100.
Ayan, mode of transportation natin dito ay bangka. Meron din silang tricycle at single na motor. Okay? Thank you gid, salamat. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Ayun yung pinagkaguluhan, mga kapuknat, ang mga ukay-ukay. Merong tig-25, merong tig-10 piso. Okay. Ayan, okay, okay. Pasukin natin, mga kapuknat, ang kanilang public market. Alright, let's go, go, go. Halika na, halika na, Jen. Talong, fresh. Pagbungad mo pa lang, kalabasa, meron sila. Halika na. Yun, labanos, mustasa, may kamatis. Okay, ano pa bang meron? Siling haba, meron din. Morning. Saging. Pakwan, meron din. Yan. Kamote, mga kapuknat. Ayan. Kamote. Labong, hinganay. Morning. Oh, star apple. Star apple, saka avocado, mga kapuknat. Ayun. Ayan.
Karamihan dyan, mga kaPoknat, mga ano yan, gulay. Okay, avocado, meron sila, oh. Fresh. Fresh takway. Ay, mga kaPoknat. Morning nang. Yun, Maricel Coros, classmate ko na. <laughs> Takway, yun yung ugat. Yun yung ugat ng gabi, mga kaPoknat. Ginagawang adobo sa amin dito yan. Yun, lupo. Picturean ko lang, ha. Yun, lupo. Masarap panghalo sa bangus, mga kaPoknat. Morning nang. Ayan. Ayan, oh, talbos ng gabi, mga kaPoknat. Yun. Ay, baka kami. Pila sili na nang, oh? Isa lang katumpok. Ay, ito 20. Isa katumpok lang ako na. Bili muna tayo ng sili. Yun. Di mawala yung suka. Ubi, mayroon silang ubi, ha? Meron kayong mga ubi, gabi, meron din, oh. Yan. Bugas, may bigas din. Bagong ani yan, bagong ani yung mga bigas nila, mga kaPoknat. Yan, siyempre may papaya. Yan, karamihan, mga kaPoknat, saging. No, kahit yung aking tatay ay nagtatanim ng saging. Hinog na papaya, meron din sila, mga kaPoknat. Lupo yan. Yan. Pinakapaborito ng mga Ilonggo yan. Yung lupo. Panghalo sa isda to nang, no? Sige na. Yun. Itlog naman na bibi. Nang, itik to nang bibi. Bibi, itlog ng bibi, mga kaPoknat. O, ayan, sarap. Masarap. Bibi itik, bibi itik. Ayan. <laughs> Maayong aga. Yan. Suka. Suka man sa tuba. Niyog, niyog. Yun, sige. Okay. Ikot pa tayo, ikot pa tayo. Batuan, mga kaPoknat. O, ito yung libas. Libas daw na libas, mga kaPoknat. Isa rin yun sa mga hinahalo doon sa karneng baboy. Yan ang pinaka-perfect na pang-asim namin dito, mga kaPoknat. Kakanin. Ayan yung kakanin dito sa aming bayan, mga kaPoknat. Pili ka na lang. Ito yung pinaka-famous sa amin dito, ha. Ito yung baybay ito nang, no? Baybay. O, sarap niyan. Okay. Yun, mais! Fresh from the farm! Magkano mais? Pila mais?
50 kilo,
idol. 50. Ay, maayong aga lang da. Nets TV, ah. Pakita mo akong channel. Shout out.
Shout out kay Toto Velarde Vlog.
Taga diin, taga diin? Ay, kami ara, kami ara, kami ara. O, sige.
Mabantay ko.
At syempre, dahil na mag-eleksyon na, balikan ko na ha. Ayan, si Sir Paulo. Si Sir Paulo Rojas. Isa sa mga tumatakbong congressman dito sa, morning, sa probinsya ng Capiz. First district si Sir Paulo, no? First district. First district sang Capiz, mga kaPoknat.